Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Bilang paghahanda para sa Exodus ngayong Holy Week at pagbabiyahe ng mga individual at pamilya sa kani-kanilang mga probinsya, naka-white alert na ang Department of Health simula bukas March twenty-four hanggang March thirty-one. Ayon sa kagawaran, ipinapatupad ang Code White Alert tuwing holidays na maaaring magdulot ng mass casualty incidents at emergencies. Sa panahon ng Code White Alert, naka-standby ang mga natukoy na medical personnel at kawani para sa agarang pagtanggap at paggamot sa mga pasyenteng isusugod sa mga ospital. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, alinsunod sa tagubilin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasama ng D O H ang pamilyang Pilipino para sa isang mapayapa at malusog na paggunita ng Semana Santa ngayong taon. Nagpaalala ang D O H sa publiko na uminom ng maraming malinis na tubig para maiwasan ang dehydration. Iwasan ang matagal na pagkakalantad sa init ng araw para maiwasan ang heat exhaustion o heat stroke. Maging maingat sa mga bagong sakit na lumalabas ngayong tag-init kasama na ang sore eyes, bungang araw, ubo at sipon, sakit sa balat at dengue. At bantayan palagi ang mga bata kapag sila ay magsiswimming at gagawa ng iba pang water activities. Nagsimula na ang konstruksyon ng Pangasinan Link Expressway o P L E X na inaasahang magpapagaan ng biyahe mula silangan patungo sa kanlurang bahagi ng lalawigan ng Pangasinan. Idinaos ang groundbreaking ceremony at unveiling of marker ng Phase one ng P L E X sa Barangay Balige sa bayan ng Laoac kung saan magsisimula ang pagpapatayo ng expressway. Sa oras na magbukas ang P L E X, magiging dalawampu hanggang tatlumpung minuto na lang ang biyahe mula sa bayan ng Binalonan patungo sa capital town ng Lingayen mula sa dating dalawang oras na biyahe. October twenty twenty-three, nilagdaan ng provincial government ng Pangasinan at San Miguel Corporation ang joint venture and tollway concession agreements para sa apat na taong public-private partnership. May apatnapu't tatlong kilometro ang haba ng Pangasinan Link Expressway na may pondong thirty-four billion pesos. Tiwala naman si Governor Guico the third na magbubukas ang itinatayong expressway ng mas maraming oportunidad sa ekonomiya at turismo sa kanilang probinsya. Inaasahang matatapos ang Phase one sa loob ng apat na taon. Pagkatapos ng tatlumpu't limang taon, ibibigay na sa provincial government ng Pangasinan ang pamamahala at pagpapatakbo sa expressway.
We have all the potential that uh, are not capitalized. Uh, hindi tayo masyadong napapansin ngayon, uh, but you know, with all of these projects, uh, sigurado Darating at dadagsa ang mga investors dito at development, mag-create ng trabaho.
This project is part of our commitment to improving the lives of our kababayan by creating jobs and opening up more economic opportunities at no cost to the government.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon.